Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is your guest Pamasa Channel, a faith healer Ozo Matarder. So yung hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um, a random gabay for the sign of Taurus. So Taurus, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Taurus signs ang ating mga hagilap? So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating Angel Spirit for the sign of Taurus. So let's see and watch this. Angel Spirit, God please give me information paano kayong sabihin sa'yo ng ating mga baraha. So there is something guys with the Six of Swords. Transition. Na unti-unti na raw magbabago ang sitwasyon. No? Magiging maayos ba ang iyong sitwasyon? And there's a high priestess, there's a lot of hidden agenda, hidden enemies. Maraming misteryo sa likod ito. Marami kang bagay na hindi mo akalaing mangyayari at magaganap. Oh, additional messages. There's something, the Five of Wands. There's a lot of competitors, competition. Meron sa'yo nakikipagkompetensya at kumakalaban. Let's see what is additional messages. Represent with the Six of Cups, no? It's either an ex, family-related, or kapitbahay. Alamin natin yan. And of course, there's something guys with a Five of Cups for disappointment. Na may mga bagay or panghihinayang pagsisisi maaaring nagawa dito, na maaaring um, mag, magkakaroon ka ng realization dito eh. Na dahil sa mga nagawa or maaaring nagkamali ka, no, na bawat eksena, or ginawa mo, decision man to, or kilos at galaw, and there's a death card, no? There's something an ending in new beginning, na maaaring may mga bagay na matatapos na, na maaaring magsisimula ng muli. No? What is the Six of Swords? Represent with the Four of Cups, no? Kumbaga, unti-unti ka rin makakaalis sa sitwasyon, basta kailangan mong pag-isipang mabuti yung bawat kilos at galaw mo, yung bawat desisyon. Reevaluate or analyze. The High Priestess. Represent with the Knight of Wands. Slow and steady, matuto kang kumalma. No? Gusto mo kasi makuha lahat ng bagay-bagay agad-agad? No. So, may mga unexpected moment or unexpected situation na nangyayari. No? Expect the unexpected situation. There's a Five of Wands. Represent with the Ten of Cups. Happiness. Na magiging masaya at magiging maligaya ka dito, nga lang marami naiinggit behind your back. What is the Six of Cups?
Represent with the Ten of Pentacles, na magkakaroon ka ng long-term success and financial windfall, financial security. So, sinasabi dito, ano, ano naman yung mga bagay na nangyari sa nakaraan, ang layo-layo mo na sa dating ikaw. Ay, pasabog. What is the Five of Cups? Represent with the Seven of Pentacles with a harvest moment. Ano man yung mga panghihinayang, pagsisisi, disappointment, or mga hindi mo na natupad, no? O hindi mo nakuha ay maaaring ngayon ay maaaring makamtan mo na. No? This is a harvest moment, guys. There's a Queen of Cups, no? Emotional healing, magiging kalmado ng iyong emosyon. No? Mas um, bagay na may mga bagay na matatanggap ka na dito. Okay, there's a Three of Pentacles na collaboration. Na kailangan nyo makipag-communicate ng maayos. Pag-isipan bawat desisyon. And of course, baguhin mo na ang iyong mga nakasanayan. There's a Four of Wands by celebration, some of you guys, no? Meron ditong wedding, homecoming, family gathering, there's an event. No, nagkakaroon ng unexpected moment dito, kaya kailangan wag kang um, padalos-dalos. There's an Eight of Swords. No, there's a lot of toxic and negativities around you. Sabi ko na nga ba, napapalibutan ka ng mga inggitera eh. No, may mga kapitbahay ka mga inggitera dito or nakikipagkompetensya sa'yo. No? And of course, there's a star card, healing and recovery, na makaka-recover ka na from the, this situation, no? Parang tulad ng sinasabi ko na ang layo-layo mo na sa dating ikaw. Ang layo-layo mo na sa mga dati mo naranasan at unti-unti ka na makakabangon, makakaahon, no? At matutupad yung mga pangarap mo. And of course, there's a judgment, pinapaalalahanan ka na you need to pay attention, na para hindi ka magsisi sa huli, na kailangan mong limitahan and of course, uh, protection na ano, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. Huwag kang magastos, no? Huwag kang pabugso-bugso ng mga damdamin at desisyon. What is the Death card? Because the Queen of Cups. Represent with the Knight of Swords, there's a success driven. Na may mga bagay na unti-unti ka na magtatagumpay, bibilis na ang takbo ng sitwasyon mo. No? For the outcome, there's the Hangman, baguhin mo na ang perspective mo or mindset, no? Pananaw, pinaniniwalaan. So, kailangan mong um, tutukan naman yung mga bagay na meron ka ngayon. No? Kumbaga, unti-unti ito mababago, kailangan mo lang talagang uh, pag-isipan yung bawat desisyon. No? Kaya nagkakaroon ng delays, and, uh, delays dahil nag-expect ka. No? And there's the Fool card for leap of faith. Magtiwala at maniwala ka sa ating Poong Maykapal. Siguro kayo nagkakaroon ng unexpected situations dahil uh, may mga pangyayari dito hindi pa para sa'yo. Do kumalma ka. And there's a Three of Cups for celebration. Uh, there's a third parties, no? Na nasa paligid mo, maaaring naiinggit talaga to, no? Mga kapitbahay, kamag-anak.
And of course, there's a devil card. Uh-huh. So, talagang sinasabi dito, talagang there's an evil plan or toxic. No? Talagang toxic talaga sila. At the same time, ang laki na ng pagbabago ng sitwasyon mo ngayon. Na huwag ka nagtitiwala. No? Some of you nakakaranas ka ng delays and cancellation dahil sa evil eye. No, there's an evil eye. There's a something, guys, with um, Knight of Swords, kaya ka rin nagkakaroon ng anxiety, sleepless nights. No? Dahil may mga nega sa paligid mo, and there's a Page of Pentacles. No, invest wisely. No? Kailangan ng, kumbaga, kung, kung mag-i-invest ka ng emotion, ng time, ng effort, kailangan siguraduhin mong um, sulit, no? At maging wise ka na sa pag-manage ng finances. So let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, let's see. Pagdating sa finances and career. Okay, so this is something, guys, with a Four of Pentacle for saving money. So protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo. Even your territory, yung negosyo, hanap buhay mo, kailangan mo proteksyonan mo yan. And there's a King of Cups na may devoted supportive person dito. Ginagabay at sinusuportahan ka. Or either there's an ancestor guides na gumagabay sa inyong negosyo. And of course, there's something that the King of Pentacles, magkaroon ka ng security. Na maghigpit ka ng sinturon, pangalagaan mo at proteksyonan mo ang iyong negosyo. There's a Two of Swords. No, kailangan mo mag-decision dito, no? Kailangan ng final decision. And there's a Seven of Cups, maraming opportunities pang darating. And there's a Ten of Wands, no? May mga bigat, problema, pasanin, pasakit ang na pinagdadaanan ka ngayon pagdating sa business mo. No, let's see, pagdating naman tayo sa kalusugan, ay sa love life. Sa love life, there's a Two of Pentacles, maging balance ka. Physically, mentally, emotionally. And there's a Queen of Swords, no? Linisin mo yung mga bagay na makakasira ng inyong relasyon. No? Proteksyonan mo ang iyong pagsasama at ang iyong relasyon. There's a Hierophant for um, a lesson learned. Matuto ka na sa mga pinagdaanan yung dalawa. And there's a Magician for the manifestation. No, may mga bagay na unti-unti nyo na raw matutupad ng person mo. No, there's a Two of Wands. There's a power to choose. No, pili mo yung mga bagay lang na makakatulong sa inyo. No, kailangan maging wise ka sa pagpili. And there's a King of Wands. Lagi mong titignan yung possibilities, yung consequences, no? Kumbaga, magbuo kayo ng plano ng person mo, yung mga bagay lang na makakatulong sa inyo para lumago, no? Pagdating sa kalusugan, there's a Page of Cups, no? Listen to your intuition and inner voice. And there's a the Moon card na meron talaga dito nananaginip, no? Hindi makatulog, balisa.
And of course, there's a, the word girl, there's a trouble, there's a success, magsasucess ka naman daw. May mga offer na paparating, mag-ingat lang kayo. There's a sabotage with the Ten of Swords. No, mag-ingat kayo with the sabotage. There's a Nine of Pentacles na magkaroon ka ng security at uh, practicality sa mga bagay na meron ka. Pagdating sa kalusugan, umiwas ka sa mga bigay-bigay na pagkain. No? And of course, uh, dahil napapalibutan dito ng sabotahe at talagang maraming inggit. So let's see what is additional messages tayo pagdating naman tayo sa magical prayer messages, advices, and of course, sa pick a card, yes or no. So kung bago ka sa channel ko guys, ang pick a card, yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot dyan within one, two, or three. Then of course, kung nakapili ka na, comment down below kung ano number na pili mo. Then of course, uh, malalaman mo yung sagot niya sa dulo ng reading na to. So let's see and watch this. With a magical prayer messages represent what? With a magical prayer messages represent guys with a, admit your feelings to yourself and uh, sige, kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano talaga yung tunay na nararamdaman mo. Diba? Iwasan mo magpanggap. And there's a business venture, especially pagdating sa business, na magtiwala ka, there's an opportunities, new job, new work, or either a business ideas. And there's a pregnancy, some of you guys, no? If you are a woman, maaari magbuntis ka or either uh, magkaroon ng blessing, no? What is additional messages with a yin and yang oracle card? There is a wish fulfillment. Talaga may, may mga bagay na matutupad talaga sa'yo dito. No? And there's an avoidance. Kailangan mong harapin to. So, hindi mo kailangan iwasan yung mga tao na yan. Kailangan mo lang harapin. No? There's a trigger with a conflict. Meron talaga nabibigay komplikasyon dito. And of course, there's a guardian. Basta protection naman at pangalagaan mo yung drones mo. Basta huwag ka lang magtitiwala sa kanila. Diba? What is the synchronicities represent what? Four synchronicities represent with the winter. Ngayong winter season, maaaring masagot na lahat ng katanungan mo. Maaaring uh, makuha mo na ang iyong um, gustong malaman. And there's an healing. Wow. Na unti-unti nang gagaling, na magiging maayos ang iyong pakiramdam, magsisimula ng maging maayos na at uh, maging maganda ng kalagayan mo, sitwasyon mo. And there's a vision, no? Parang ipinapakita na sa'yo dito yung mga possible na mangyayari, no? Yung magiging outcome ng eksena mo, trabaho mo, negosyo mo, hanap buhay mo, kalusugan mo. No? And of course, there's a speed. Bibilis na raw ang takbo ng sitwasyon. No? Unti-unti nang dadaloy yan. What is the romance idea for a Mystic Love Oracle deck?
Represent with a magnetic attraction. So, ibig sabihin, pagdating sa inyong dalawa ng person mo, iba yung atake nyo dalawa sa isa't isa, no? Iba yung attraction nyo. And there's a twin flame. At twin flame kayo ng person mo, there's a divine connections, and there's an addictions, no? Iwasan mo yung unhealthy attachment, luho, bisyo, no? Yung mga bagay na walang katuturan na hindi nakakabuti sa inyong kalusugan, iwasan mo na raw. What is an angel's number? Represent what? And there's a two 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 with the feminine forces. You can do everything by yourself, but life is to be shared. Partner up with the right spirit, and you become a force honor and commitment, and people around you don't judge and listen. So, ibig sabihin dito, huwag mong husgahan yung mga taong uh, nagbibigay ng uh, information sa iyo, advices, messages. Matuto kang makinig dahil ito ay para sa ikabubuti mo. No? Kaya yan na uh, may mga tao sa paligid mo dahil meron din silang purpose sa buhay mo para uh, sa ikabubuti mo at ikaunlad mo. What is the Money Move Oracle deck? No, Money Move Oracle deck represents with an ending. It's time to say goodbye. No, the cycle is over. No, matatapos na yung sistema, no, ang mga ang mga negative na nangyayari sa buhay mo at matutupad na yung mga pangarap mo. There's an ending and a new beginning. What is a clarifying for um, a love situation? For clarifying for a love situation, represent with a ticking clock. Let love unfold naturally and give it it time to grow, no? Kumbaga, hayaan mo yung pag-ibig na dumating, no? Kumbaga, kung para sa'yo yan, dyan yan lalago, ibibigay sa'yo yan ng ating Poong Maykapal. From a shadow work represent what? From the shadow work represent what? Represent with a lack of awareness, insight, opportunities. No, wag mong hayaan or wag mong sayangan yung opportunities na to. Kailangan maging open-minded ka at magbukas ang iyong isipan sa mga posibilidad. At may mga bagay pangitain sa iyo na ipapakita ng ating gabay. What lies beneath with the future? Na kaya mo pang maiwasan. Ganon. What lies beneath with the future? Represent guys with a fake apology. Some of you guys na may hihingi ng tawad dito, mag-ingat kayo. No? Hindi sincere ang intention niya. Hindi sincere ang apology niya. And of course, there's a setting the, rec the record straight. No? Kailangan mo diretsuhin to. No? Hindi mo na kailangan na paligoy-ligoy pa. No? On point dapat ang atake mo. There's a clarifying for a life situation. What is a clarifying for a life situation? Represent guys with a higher wisdom. Explore option, learn, and what you can expand your horizon. So see, kailangan na mas lalo mong palawigin ang iyong um, choices and of course, um, gusto pang malaman at matutunan, no? May mga bagay dito na unti-unti mong um, Um, madadagdagan na ngayong kaalaman at mas lalo mo mapapalawig, no, ang sitwasyon at makikita mo ano ba talaga yung um, pinaka-purpose nito sa buhay mo. What, uh, what is a part of the light? Represent what? What is a part of the light? Represent with the decision making. I choose a positive energy, light and calm in every situation. I choose happiness and regardless of the challenges I face. Reg- uh, I release fear and trust the divine, sharing my thoughts with the God, knowing that I am guided to make the best choice of my life. So see, kumbaga ngayon gumagawa ka ng desisyon at um, alam mo na gagabayan ka at ibibigay sa iyo yung tamang pagpili ng ating Panginoon kung ano ba yung mga bagay na karapat-dapat nito sa, sa'yo, no? Sa likod ng mga pinagdadaanan mo, sa likod ng naranasan mo, hindi ka ibibigo ng ating gabay. Kung para sa'yo, para sa'yo. So guys, let's see what is a pick a card, yes or no. Alamin na natin yung magiging sagot sa tanong mo. Let's watch this. Okay, with a pick a card, yes or no. Let's start with the number one. Number one represent with a, mm-hmm, no, yes, okay. It's a good investment getting paid saving up. No? Kumbaga, tama ang desisyon mo. Ano man yung mga bagay na pinundar mo, ginawa mo, makakamit mo, ano man yung mga bagay na pinaghirapan mo. Mm-hmm. Number two, there is a yes. Flow with the current natural progress. Dadaloy na at magiging mas natural na ang uh, magiging kalalabasan nito at magiging maganda na ang idudulot sa buhay mo. And there's a yes, ha? There is a number three, yes again. Sunny outlook blossom often the divine inspiration. Dito na sisibo, lalago, no? Lalakas na ang iyong buong pagkatao at magiging maganda na ang kalalabasan ng buhay na tatahakin mo. At yes, magiging matagumpay at lalago ka na bilang isang tao. So guys, this is um, a random gabay for the sign of Taurus. So Taurus, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang dila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasa Don't forget to like and subscribe my channel and hit the bell for more videos. At direct maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat guys and see you next video. Bye-bye and babush!